Speaking of the Senate, tatanungin ako sigurado ng mga asawa nila eh. Eh, puro mga senador ang binabaril eh. Bakit ba, ano ba yung sinasabi? I want to clarify, Mister Engineer Hernandez. Ano ba yung sinasabi ng abogado mo merong anim na senador kang babanggitin? Ano ba yon?
Ah, Your Honor, ang banggit niya po siguro yung laman po ng computer ko. Actually, may mga congressman po na nandun na hindi po senador yung laman nung ano ko, nung computer ko.
So, te- so fake news yun, ha? Uh, may anim na senador na nunumbrahan mo daw. Mga congressman yung nasa computer mo.
Yes, yung nasa computer ko po, congressman po.
Okay, thank you. So fake news nga. O naligaw si si Raymond, di ba?
Ah,
Uh, then anyway, basta yung ating uh, media, ingat naman tayo sa mga fake news.
Yeah.
Kanina umaga, may napanood na naman akong take, fake news tungkol sa sarili ko. Ni hindi ko alam na nangyari yun eh.
You know, Mister Senate President, I agree with you kasi maraming mga insinuations, sen- nabanggit, Senator Sherwin Gatchalian, Senator J B Ejercito, kung sino-sino na lumalabas na pangalan.
Anyway,
That's why we need to clarify kasi ikaw ang kinukote ng lawyer. And nasa national news ito eh. So in fairness to our colleagues, na hindi naman talaga nabanggit at wala namang katibayan, eh babanggitin na nakabitin at ikaw ang ah, reference, you know, the Senate President has to really clarify this this matter because that this is a sensitive issue, hindi ba?
so,
Imagine, Senate Finance Committee, biglang sasabihin ng lawyer mo na, of course, he did not name names, ano? Pero may mga insinuations na sumunod, binabanggit yung mga pangalan.
so for the record, Engineer Hernandez, hindi, hindi totoo yun.
ah, hindi po, Your Honor.
All right, thank you.
Mister Chair.